Good day, Mother Football!
Mama Football.
Yeah, Mother Football ang aming intro. Kamusta kayo? Kamusta tayo? Sa tayo ay mabuti. So nakauwi na tayo galing pang...
Look at that.
Yeah, may Batman siyang shirt galing ng palarong pambansa at ipapakita ko sa inyo yung mga happenings at ganap sa opening hanggang sa tayo ay maka-uwi dito sa Nasugbu.
Daddy, Daddy, not the ball. It's in Wawa.
Yeah, wala na ako sa Cebu, nasa Wawa na. <laughs> So ayan, so papakita ko sa inyo kung anong mangyayari at mga ganap ngayong araw, nung mga nakaraang araw sa amin. Kaya medyo tayo matagal-tagal na wala. So, papakita ko sa inyo mga idol.
Oh.
So ayan mga idol, nandito na tayo ngayon sa Northport sa Pier. At grabe, ang dami ng tao. So dito mag-iipon-ipon ng mga athletes ng Calabarzon. So maaga kaming nakadating. At yan, nagpapahinga lang muna kami dahil mamaya pa or mga 6 pa kami sasakay ng barko dahil ang alis pa ng barko ay alas 9. So pumasok na kami sa loob ng barko at yan na yung nagiging eksena ngayon dyan. So pahinga muna, waiting muna tayo dito mga idol. Then maya-maya ay aalis na yan. So ang sasakyan namin ngayon dito sa Northport ay yung Tugo. At napakalaking barko nito. Napakadami namin. As you can see, buong Calabarzon niyang nandyan, coaches, athletes. Yan. So papunta diyan. So yan, nagpapahinga lamang yung iba dahil medyo napagod tayo. Lobat na ng time na to. At naghahanap lang tayo ng charger stations para makapag-charge tayo. Dahil mahaba-habang biyahe pa kasi aabutin tayo ng 24 hours or 22 hours na biyahe papunta ng Cebu City. So doon gaganapin yung 2024 Palarong Pambansa sa Cebu City mga idol. At yan na nga, napakadaming tao talaga. So ayan mga idol, nandito na tayo sa loob ng barko. At dito sa tayo sa taas. Ito yung ating higaan. Ayan. So wala lang tong kumot. So problema pa natin mamaya, yung gamit kasi natin nasa taas. Asa higaan natin sa taas tapos sa baba tayo. So yun ang problema natin. So tingnan natin kung sino makakasama natin para at least maayos natin yung gamit natin. So ayan, tingnan natin sila kung saan sila. Magkakaiba yata ang room. Ano ka? 8, ano ka? Hindi, may number yan. Green 7, hindi na. 7, ano yan? 7N. Ito, may mga letter. Yun, dun ka. Ang ganda na sa'yo. Ano ba letter na sa'yo?
Ewan.
M, sa taas ka.
Ay! Sa taas ako ni Valerie.
Ayan yung letter yun.
Ay, wala.
7K.
Saan?
K. Ito, sa'yo, sa taas.
8A.
8F. Doon ka sa ilalim ni Cleope.
8A ko.
A, doon ka sa unahan.
8-8. J. Tago. Dito ka. Joy, dito ka. Dito ka. So at least yan ang kasama na. Nasaan ang mga gamit nyo?
Doon, coach, pinano namin.
Oh siya, kunin nyo.
Hindi, coach, sila po daw magdadala dito sa
Nako eh, hindi naman nila alam ang ticket nyo eh.
Hindi, coach, tinignan.
Oh.
Coach, ano to kailangan ko? Hi, guys. Nasa far away na po kami.
Sa likod, ang ganda ng view.
Me too. Coach, kaya pala kanina nung nagsasend ako, wala pala ako doon, kaya pala ayaw.
Sinisi mo pa ang signal, wala ka palang load.
Kaya pala ayaw mag-send. Nag-send na? Wala nga, no.
Ganda nitong island na to ah. Itong island na to.
Connect na? Wala pa ha. Baka iba na. Picture naman ako dito. Kasi nakakonect yan. Kanina.
Ay, ibig sabihin, ma'am, isang libo, tatlo-tatlo kayo.
Ano po, we are from Lucena. So, sisimulan po natin kay Sir. Nandiyan po kaya ang aming chairman, si Sir Ramil Pinete from Regional Office, Sir Ramil.
Oh, Ma'am, ano yan, ma'am?
Isa po ay yung chairman namin, si Sir
Kaya nga.
Nagre-request pa lang po. Check lang po
Sir Ronnie Gada, Principal 1 po ng Lucena.
Uy, kapatid.
With Sir Reyes Tuita, Sir Joseph po from Cavite. And si Sir Robin, yung nag-attendance. Sir Robin.
At ito naman mga idol yung gabi na kung saan ay kami ay in-invite para sa welcome party, welcome dinner ng Tejero Elementary School. So dito kami nag in-house, nag-biniting quarter sa Tejero Elementary School. At yan, sinalubong nila kami ng napakasayang sayaw ng Sinulog. So alam naman natin kapag Cebu Sinulog festivals ang kanilang talagang pambato. Ayan, so itong mga nagsasayaw ng Sinulog na to ay mga teachers from Tejero Elementary School. At talagang nakakatuwa kasi pinaghandaan talaga nila ng napakatagal itong sayaw, itong performance na to para lang ma-entertain yung mga taga Calabarzon or taga Region 4A. So panoodin natin mga idol ng tuloy-tuloy yung sayaw nila dito.
Inaanyayahan po namin ang Region 4A Calabarzon to join dancing with our Sinulog dancers. Maaari po kayong sumayaw at sumabay.
Yan, sa pagkakataong ito mga idol, in-invite na yung mga taga Region 4A, Calabarzon na maging makipag-participate sa dance ng Sinulog. At ayan, so yung iba talaga ay nakipagsayaw at nag-enjoy talaga sila sa gabi na to. At lahat naman talaga ay na-enjoy. Then right after nitong performance na to, syempre yung welcome dinner. So pinrovide din nila yung hapunan para sa mga athletes, coaches, chaperone, at the same time din sa top management. So ayan, so si RD yan or si Regional Director yung may hawak ng Santo Niño, which is yung daladalang patron saint ng Sinulog talaga. Yan si Regional Director. So, yan.
Right, it was spectacular. Agree ba kayo na spectacular ang Sinulog? Ang saya-saya po ng Sinulog. Tara na sa Sinulog.
At sa pagkakataon naman na ito, mga idol, ay nandito na tayo sa solidarity meeting. Isa sa mga pinaka-importanteng part ng palarong pambansa dahil dito magkikita-kita yung mga coaches, tournament managers, and mga officials para i-discuss ang magiging game schedules, yung lahat ng games, yung rulings na kailangan i-clarify, dito yan i-discuss. At nandito tayo ngayon sa University of San Carlos, Cebu City. At mapapanood ninyo diyan, nagpe-perform ulit yung mga teachers galing dito. So para lang sa konting energizers ng program. As you can see, by event yung pag-upo, by event yung pwestuhan. At maganda-ganda yung naging pwesto natin dito dahil malapit tayo, nakikita natin lahat. Kahit medyo nasa dulo tayo, at the same time medyo malakas yung hangin sa part na yan. Kaya napakaganda ng ating pwesto. Ayan, so habang nag enjoy, habang may pressure sa pagkakataong yan dahil malalaman mo na kung sino yung mga kalaro mo, malalaman mo na kung sino yung mga kasama sa bracket, malalaman mo na kung sino yung dapat mong paghandaan. So dyan mo lahat yun makikita sa solidarity meeting. Kaya every coaches hindi dapat nawawala sa ganitong mga pagkakataon. Kasi baka may mga rules na i-implement even though meron talagang international rules, pero meron silang minomodify na mga rules. So dyan mo yan malalaman sa solidarity meeting. At yan, napakasarap ng pag-welcome ulit ng Cebu City sa lahat ng mga coaches. Napakasaya dyan, ano. So, titingnan natin kung sino magiging guest speaker or mga bigati na darating sa pagkakataong yan. So, yan yung isa sa mga pinaka-exciting part pagdating sa palarong pambansa, yung solidarity meeting, mga idol. Ayan na, tingnan ninyo kung gaano kasaya dyan. Ayan.
At yan na nga mga idol, yung first part ng ating pagpunta sa Palarong Pambansa Cebu hanggang Solidarity Meeting lang muna. At abangan ninyo yung opening program. Napakaganda ng mga naging performance sa opening program. At alam ko, mae-excite kayo kung sino yung mga nandoon. Ano, so abangan ninyo yung susunod na vlog mga idol. Abangan ninyo yung mangyayari pa sa susunod na mga araw natin sa pagpunta natin sa Cebu. Kita-kits tayo sa susunod na mga vlog. Don't forget to follow ang aking Facebook page, Brodvimar Football TV, Brodvimar Limbok. Paki-follow nyo po. Then, mag-like and mag-subscribe po kayo dito para ma-shoutout natin kayo sa susunod natin mga video. So, maraming maraming salamat sa inyo. Bye-bye!